Naghahanap ba kayo ngayong summer ng resort na for as low as one hundred pesos nga lang yung entrance mo, ay mae-enjoy mo na yung napakaganda nilang view at mga pool.
Well,
Mayroong ding pagka-nature trip, kaya naman kahit sobrang init dito ay napaka-presko pa rin ang lugar at meron din sila ditong iba't ibang villa na ino-offer. Tara, samahan niyo po ako dito sa Mountain Bay Camp. Sobrang init na nga ng panahon kaya naman naisipan namin na bumalik nga dito sa Mountain Bay Camp. Gabi na kami kung nakarating dito at dito nga kami mache-check-in ngayon for today's video sa kanilang mini villa. Ito nga yung loob ng kanilang mini villa, five thousand five hundred nga lang yan, good for five bucks na.
ganito.
Meron din siyang sariling pool dito sa may labas at meron na lang outdoor grilling area. Di na nga kami nakapagbaon dyan ng food, mabuti na nga lang at pwede kayo ditong mag-order sa kanila ng mga food para sa inyong dinner. Mountain Bay Camp, marami kayo pwedeng pagpilian katulad na lang ditong Bilawan nandito sa may taas na meron nga infinity pool na tanaw-tanaw yung Mount Samat.
At
Dito naman sa may baba yung kanilang tipi house na para sa magjowa na good for two. Dito naman sa may kabila yung kanilang mini villa at yung common area.
two. Meron
Meron nga sila ditong apat na mini villa at dito naman sa may kabilang gilid yung mga iba't ibang mga cottage para sa mga nagde-day tour at ito nga yung kanilang common pool. Kaya mag-alala kung may dala kayong sasakyan dahil sobrang lawak nga dito ng parking area nila.
pool.
At dito naman sa kabilang side meron pa silang panibagong villa at ito at meron din yung sariling pool. Nga dito sa Mountain Bay Camp kahit wala kayong baon ay pwede kayo mag-order dyan sa kanila ng mga food tulad nila itong breakfast na in-order namin.
Pool.
Kaya naman kung naghahanap kayo ng resort na sobrang mura na, sobrang ganda pa ng location, talaga marerefresh ka at nakaka-relax nga yung view at talaga napakasarap nga maligo at talagang babalik-balikan mo. Kaya naman tara na dito sa Mountain Bay Camp dito sa Tanato, Balanga City, Bataan. Yun lang muna for this video. Bye!